Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At alatan ang unang nagpakita. Nakatago sa corals. Lalabas ka rin. Ayun, gitik! Bagong spot ito. Ngayon pala ako dito nakasisid. At malapit lang kami sa tabi ng isla. May isda dito sa ilalim ng corals. Punong! Ganda ng silong. Unti-unting lumalabas. Ayun, umilag! Aba, marunong na umilag ang punong. Ayun pa, hindi tinamaan. Buti at hindi pumunta sa parting malayo. Grabe ang ilap. Ayaw magpalapit. Mapapagod ka rin. Hindi kita titigilan. Ayun, sapol. Talo nito ang presyo ng tapasan at yung labahita bad. sixty hanggang seventy ang kilo nito. Kapresyo ng alatan. At ito ang tinatawag na dapa. Sobrang sakit nito makatinik. Bawat kapitan nitong corals namamatay. At ito, danggit. Ayun, sapol! Ha, mali ka, urutot na naman ang parang may sumama sa brief. At ito, danggit pa. Dalawa. Ayun, sapol. Kasauli. Ayan, sapul pa. Danggit bahura ito. At ito ang balata na gadol kung tawagin dito. Natunaw ito kapag nahanginan. Ito, sibungin o sono. Ayun, sapul. Nakawala pa. Kasauli. Ayan. Hindi ka na makakawala dyan. Hanap ulit tayo, baka may sibungin pa. At ito, talagbago. Ayun, sapul. Walang kapatner. Nahuli na siguro.
Talagbago pa. Hoy, umatras. Lumapit sa akin. Ayon, sa pool. At dito naputol ang guma ng pana ko. Ito papanain ko sana. Ayan, putol na. Wala na. Goodbye. Sayang. Hindi ko na napana. Ito ang problema. Putol lang guma ng pana ko. Tandahan ako ng lapit kay Kasyukoy. At ito, may nakita akong danggit. Dalawa. Tinawag ko si Kasyukoy at ipapapana ko sa kanya. Kung pwede lang ito bugtian na mabungo, binugtian ko na ito. Pinakita ko yung pana ko kay Kasyukoy para makita niya na putol na. Para lumapit. At ayan, palapit na siya. Rini-ready na yung camera niya. Ang tagal makarating ni Kasyukoy. Malakas kasi ang agos. Kaya hirap siyang makalapit. Ayun, tinamaan yung isa. Ayan, at kumasa pa. Ayun, sa pool. Bali dalawa. At ito, nakakita ko ng lapu-lapo, kaya tinawag ko ulit siya. Abala nga lang ang ganitong style. Pag nakakakita ko ng isda, tatawagin ko siya. Walang magagawa. Putol lang guma ng pana natin, kaya ganito na lang ang style. Ayun, sa pool. Tiyaga-tiyaga lang muna ng ganitong style. Kapag may tiyaga raw, mayroong ilalaga. Hoy, balatan! Malaki! Ito, ako na madampot nito. At hindi naman ito kailangan panain. three fifty. At ito alatan. Tinawag ko si Kasyukoy. Bahala ka Kasyukoy, maabala ka ng pamamana mo. <laughs> Ayun, gitik. Magaling rin pala si Kasyukoy manggitik. At ito, may huli na siyang balatan, malaki.
Hanap ulit tayo para meron namang ipapapana kay Kasyukoy. Ito, surahan. Malayo sa akin si Kasyukoy. Kaya tinusok ko na lang ito. Ayun, sa pool. Pwede man palang tusukin. Dagdag ihawin. At ito, kanuping. Testingin ko uling tusukin. Ayun, hindi tinamaan. Ando na. Lumayo na. Sayang. Sundan ko. Ito, danggit. Ay, hindi rin tinamaan. Surahan lang pala ang pwedeng tusukin. <laughs> Kanuping pa. Tusukin ko uli. Ayun, daples. Ando na sa unahan. Isang tusok pa. Pag hindi tinamaan, iwanan ko na ito. Ayun, tinamaan din. Tiyaga-tiyaga lang ng ganito para makadiling siya ng pandurudugtong. Sige, labas kayo mga isda. Tiyaga-tiyagaan ko kayong tusukin. At ito, surahan. Buntot lang ang nakalabas. Tinawag ko si Kasyukoy at malapit siya sa akin. Sa kanya ko ipapapana. May paharang-harang pang isda. Idamay ka dyan ni Kasyukoy, bahala ka. Tagal makalapit ni Kasyukoy. Malakas kasi ang agos. Ayun, sa pool. Dagdag ihawin. Ganitong surahan, one hundred ang kilo dito. At ito, kanuping. Tinawag ko ulit si Kasyukoy. Matagal nga lang pag ganito. Tiyagaan na lang, patawag-tawag kay Kasyukoy. Mabagal nga lang makalapit si Kasyukoy. Gawa nitong agos. Malapit na. Ayun, sa pool. Mga tatlong oras namin ng langoy, imposibleng hindi kami nito makarami.
Hoy, balatan! Malaki! four hundred na ito. Sobrang laki at makapal ang laman. Thank you, Lord! At ito may pinapana siyang talagbago, dalawa. Ayun. Maalis pa sana. Ayan, sa pool. Ayun, sa pool pa. Aba, marami nang huli si Kasyukoy. Hoy, Camilo. Ang laman dagat na gamot sa high blood. Paborito kong kainin dito, itong dalawang sipit na malaki. Napakasarap. Hoy, balatan pa. Malaki rin. four hundred again. Abangan ninyo guys ang bonus episode. Ako na mismo ang pumana. Kahit putol na yung guma ng pana ko. Kakaibang teknik. At ito, balatan pa. Malaki. four hundred again. Yung guys, at tag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ito na guys, yung pangalawa namin dive. Naputol ang guma ng pana ko. Yan ang katutusok ko no. <laughs> Ay hamag yan. Buti at nakabalatan. Lalaki ng balatan dito.
Shout out kay Ma'am Mary Cher Fuentes. Ma'am, maraming salamat po uli. At shout out rin po sa iyong family. At shout out sa lahat ng mga silent viewers ko.
Yeah.
Maraming salamat po sa inyong laging panonood.
Laki.
Shout out sa Dennis De La Cruz family. At shout out rin kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan. Hindi ko na matandaan yun, di ba nagpapa-shout out? Pasensya na guys.
Mauwi na rin kami.
Kahit maulan, tsinaga-tsagaan namin. one thousand eighty-five. Kwartang linaw na ito. May panibago na naman kami panderdugtong.